May rainbow. Ano pag mo sa rainbow?
Rainbow. Rainbow, rainbow, rainbow rock.
Mura sikat pala si Pato na to ah. Masikat pala yung balari ka sa akin ah. <laughs> Pato pala, pato. Mure.
Pato. Bye.
Three.
So, sikat na. So, nakakatuwa naman. So, pasalamat po kami sa mga followers namin, sa aming mga supporters sa San Isidro, sa Libon, Albay. So, ito po si Pato. Halos po kilala ng mga bata doon sa pinuntahan po namin kanina. So, si Pato, sikat na talaga. <laughs> So, maraming maraming salamat po sa ating mga benefactors. Maraming maraming salamat. Kay Malo Parks, kay Nanay Rama, OFW sa Bahrain. Maraming maraming salamat. Pato!
Maligisi ka.
Maligisi ka.
Sayang.
So,
Oh.
dahil po si Pato, dito ka lang, sikat ka na. Ang dami mo ng fans.
Papasalamat po ako sa lahat ng tumulong sa akin, lahat na nag-sponsor. Salamat po.
Sige, busog. Busog pa ako. Oh, tara, kumusta na?
Rayman.
So, yan mga katabang, si Nanay Ritsilda, yung na-vlog natin. So, ngayon po, nagtitinda na siya ng Balot.
Ano yun, Pinoy?
Penoy.
Ah,
Penoy lang, walang balot.
Dapat Balot Penoy.
Kona pa. Kona pa sa balot.
Ay, mamaya pa yung balot.
Diyan na sa peryahan.
Oh.
Hindi sa peryahan.
So, ilang araw ka na nagtitinda? Matagal na. Ah, magbuhat nung yung sa ano, yung bigay sa
Yung sponsor.
Yung sa sponsor. Wow, nakakatuwa naman. So mga katabang, coincident po namin na nakita si Nanay Ritsilda dito po sa lugar na to. Na nakita po namin pagkatindi namin ng ayuda kay Tatay Tonyo. So ito po nakakatuwa kasi po galing po sa sponsor natin yung puhunan po niya. So nagtitinda po siya ng Penoy at saka Balot.
Penoy. Balot, mamaya Sa peryahan.
So, pasalamat kami sa ating sponsor na si, sino ba yun? Ang sponsor sa'yo? Si Aida. O, si Aida at saka si Ma'am Casey. O, si Madam. So, ito po ngayon si Nanay. So, nakakatuwa po. Okay, gusto nyo? Ah, Gusto nyo?
Oh, gusto nyo?
Ah, ayaw.
Balot Penoy.
Ayaw. Ikaw, Santino, ayaw mo? Ayaw. Oh. Ayaw niyo, dahil ayaw niyo. Salamat, Manay Tabi.
Ang sakit mo niya, nalimpasan na yun sa emergency. Sa Domingo.
May kulabrasa rin.
Patawa sa kamot mo naman.
Ay, may ano, may May nana.
Nana. Kaya pinag-opera yan na din niya.
Napapano?
Hindi rin mga nag-arasikaso. Ikaw lang daw baga kung oda. Para pabulong naman sa albularyo, labing one week. Wala man nangyari. Kaya dinara ko na sa emergency, doktor na. Ina mo siya ko.
Pinag-opera. Siguro, pigkamot, baka nakagat ng insekto, tapos kinamot na infeksyon.
Na-infection na nga ni, sabi nung doktor. Na-infection na siya. Kaya inano na, binusi siya. Pinalwas yung mga nana.
Nana.
Kaya kaluwas pa rin kami ni Domingo.
Kaya pala, pumayat ka na naman. So, ganyan, yan ang talagang matibay na nanay, strong. Na para po sa mga anak.
Tatay na.
Tatay na, nanay pa. Oh, ano, kumusta pala yung ano, yung asawa mo? Naiyak na. Ay, nakabukas na. Boss!
Hello.
Nakaluwas na pa si Mister. Saan na yan? Awan. Di man nagpaluwas.
Nag-report siya. Mag-report siya.
Ah, ano yan? Weekly nagre-report?
DSWD, PNP, tapos
Ayos. Talagang ano na siya, parulag na siya. Ah, very good. At least kahit paano, naano ka na, naburutan ka na ng tinik sa ano, no? Okay na.
Kaming duwa na nagbabalik.
Oo, at least. Yan, good news po sa ating kay Nanay Ritsilda po. So nakakatuwa na nakalabas na po ang kanyang asawa. So meron na po siyang katuwang. So, pero po kailangan pa magtaga-report. Yan. So, talagang blessing po ang 2024 para po sa pamilya ni Nanay Ritsilda. So ngayon po, meron siyang titinda ng ano, na kahit papaano po, meron siyang income. So, salamat po kami sa ating mga benefactor. Dahil po sa benefactor natin, meron po tayong natulungan na pamilya. So ngayon po, kaharap ko ulit si Nanay Ritsilda po. At sana po, patuloy po nating tulungan ang mga kababayan natin mga nangangailangan, na tulad po ni Nanay Ritsilda na napakasipag na ina. Ayan, mga katabang, andito po tayo ngayon sa bahay ulit ni Nanay Ritsilda. Ito po yung asawa. So nakalabas nung
February 20.
Ngayong taon, 2024. So ngayon po, tay, ano po ang pangalan niyo, tay?
Ray po.
Ray.
Barcelon.
Barcel?
Barcelon.
Barcelon. So, kumusta po, tay?
Ano, ang trabaho? Tambay.
So, ilang buwan ka po na ano?
Ano?
6 na buwan. So, ano po yung ano, talagang pinaka Ano po yung nangyari?
Tinaniman lang.
Ah, planta lang. So, hindi na po natin, mga katabang, maano, kasi masyado ng personal. So, ito lang po ang ano natin kay Nanay Ritsilda. So, nakalabas na po yung asawa. So, ngayon po, may katuwang na po sa paghahanap buhay si Nanay Ritsilda. Sa ngayon po, nagataga-report po siya sa police, DSWD.
Provision.
O, para po sa provision ng kanyang asawa po. So ngayon po si Nanay Ritsilda po, nagtitinda po ng balot at saka ng penoy.
Penoy.
Yun. So ito po muna sa ngayon ang kanilang pinagkakakitaan.
Dahil wala pa siyang trabaho. Naka-standby pa, kami lang mag-iina. Kahit papaano, nakakaraos din pagtitinda ng balot saka penoy.